Kasi Pino.
Pino.
Meow. Laki na siya guys. Oh.
Taas kay sa pang ano, pan, pan, pangamot, paniil.
Ah? Asa mo to?
Taas kay sa pangamot.
Meow. Hmm.
Oh.
Liwat ni Laila. Paniil po kay Laila po siguro, no?
Oh, taas kay sa pang.
Meow. Oh, <laughs>
Ay, ikaw na lang ni chat?
Hmm. Dali, dali. Tinawag yan guys, Pino, pinunitan. Sa Tagalog pa guys, pinulot, ah, pinulot. Kasi maliit pa to, tinapon na no.
Lutan.
<laughs> Pino. Yari ng amo guys ay. Bugoy po kang Pino.
Asa ipag-picture?
Mm, Pino. Ming,
Muna si Pino, guys.
Muna si Tino guys, malaki na guys oh.
Pino. Mi.
Ang kanyang mga foster parents guys, ayan, mga foster parents ni Tino guys, oo. Ano, kini pinakabagitan ng foster parent. Ming! Pino! Ay, ingay-ingay ng mga aso guys. Dum.
Pino. Come to Nainay Pino, oy.
Yeah.
Come to Nainay Pino, oy.
Ito guys, mga mga six months na ni siya no.
Pino.
Kaya dito pa ni Oktubre.
Bisaya. Mura sa di Bisaya nga iring.
Ang amon tinay ba ba ganyan no.
Dili mo nila na ka diri pa.
Oh, one, one minute.
One minute.
Salamat guys, panonood.
Agay, kay chinilas nimo pa. Wa dito ubos.